May comment si Sunshad, "Sir, mas better po ba kung hindi ko na i-link sa online banking yung P N B passbook account ko? Also, need ba mag-monthly deposit sa passbook? Kasi may nabasa ako na nababawasan yung balance nila pag hindi na-depositohan yung pera yung account." Dito muna tayo sa unang tanong mo. Mas better ba kung hindi na i-link sa online banking yung passbook account sa P N B? Depende. Kung yung passbook account mo is passbook lang, walang A T M card, yes, safe. Pero ito naman yung downside. Since wala kang online account nun, hindi mo mamonitor yung, uh, laman nun. Um, tapos, pagdating sa cash withdrawal, kailangan mo talagang pumunta ng branch. Yan kasi yung makalumang style ng, uh, on, uh, ng pagbabangko. Um, siguro ang downside lang yan is pag emergency. Yun yung red flag sa akin. So, kailangan mo muna pumunta ng branch, i-pull out yung pera para may padala sa family sa Pinas. Sa, sa P N B, since meron silang satellite offices or satellite branches, so okay lang. Pero paano kung iba yung mga bangko mo na tapos doon kami passbook? Let's say, Metrobank. Wala namang branch yung Metrobank dito sa Saudi. So, kung passbook account lang yung meron ka, kailangan mo muna umuwi ng Pinas, tapos pumunta sa branch nila, withdrawin yung pera bago mo maibigay sa family mo sa Pinas. Yun yung red flag doon. Kung yung passbook account mo is may kasamang A T M card naman, para sa akin, kailangan mong gawan ng, uh, online bank account. Kasi kailangan mo ma-monitor yung laman nun. And pangalawa is, what if ma-hack yung card? Karamihan sa O F W, hindi nilalock yung A T M card kung nasaan yung ipon nila. So, ang number one pa naman na rule ng bangko is once na magkaroon ng fraudul-, fraudulent transaction yan, is dapat nire-report kagad natin sa, sa bangko natin. So, kung hindi mo kasi ginawan, tapos nagkaroon ng fraudulent transaction, hindi mo, hindi mo alam, hindi mo mamonitor, and kailangan mo pa malalaman pag umuwi ka ng Pinas, tapos chinek yung balance doon sa kanila. So, let's say, after two years, after two years ka umuwi sa Pinas, tapos chinek mo yung balance, tapos nahack ka na pala one year ago. So, imposible nang ma-refund yun kasi sobrang tagal mo na bago ni-report sa kanila na nahack na yung account mo. Marami ding O F W ang gumagawa ng passbook account tapos may kasamang A T M card, ang ginagawa lang nila is binabali yung A T M card. Para sa akin, hindi safe yung ganun kahit na sinunog mo yung A T M card na yan. Ang problema kasi yung mga hacker, nagra-random, nagra-randomize sila ng card combinations, yung card details, kung sino yung mahit, yun yung nanakawan nila ng pera. So what if yung nabiktima na or yung nahuli ng hacker na yon is yung, yung A T M card mo ng passbook na wala kang access online. Dito tayo sa mga sumunod mong tanong. Um, need ba mag-monthly deposit sa passbook? Kasi may nabasa ako na nababawasan yung balance nila pag hindi na-depositohan ng yung account nila.
Dito papasok yung dormancy fee. Kasi yung mga Philippine banks, may ina-apply sila na, na dormancy fee pag matagal walang naging kahit anong transaction katulad ng cash withdrawal, cash deposit, online shopping gamit yung card. Kunyari dito sa B D O, hindi nabawasan, hindi nadagdagan yung laman, hindi ka rin uh, gumawa ng online shopping. Sa loob ng dalawang taon, mag-i-start ng singilin ka ng three hundred pesos kada buwan. Dito naman sa B P I, after one year nang walang kahit anong transaction, hindi kasama dito yung uh, pag-check ng balance. Ang kailangan is yung legitimate transactions. So after one year, wala nangyari, mag-uumpisa ng singilin ka ng thirty pesos to one hundred pesos kada buwan dun sa account mo. Sa Metrobank naman, two years. Tapos after two years, wala nangyari dun sa account mo, hindi, wala kang ginawa dyan, hindi ka nag-deposit, hindi ka nag-withdraw, one hundred pesos kada buwan na yung sisingilin sa'yo. Sa Land Bank, after one year, thirty pesos. Sa P N B account mo, sa loob ng dalawang taon, wala kang ginawang deposit or cash withdrawal, nagva-vary. So, kailangan mong uh, i-check dun sa P N B agent mo kung magkano ba yung dormancy fee dun sa passbook account mo. Sa Union Bank, ganun din. Kung Union, sa mga Union Bank holders, two years yung dormancy fee, tapos yung fees naman is nakadepende dun sa klase ng account mo, and mas maganda, i-check mo na lang din sa Union Bank agent kung magkano yun. Ang isa pang need mong malaman is yung maintaining balance ng passbook account mo. Dito sa P N B, ang maintaining balance niyan is three thousand. Hindi ka dapat bumaba dyan kasi pag bumaba, sisingilin ka na ng three hundred pesos kada buwan. Sa Union Bank naman, ang passbook niya is may maintaining balance na ten thousand pesos. Dapat iniiwasan mong bumaba doon dahil babawasan ka na rin ng three hundred pesos per month. Sa B D O naman, five thousand, ganun din ang singil. B P I, ten thousand pesos ang minimum, uh, balance. Sa Metrobank, ten thousand pesos din. Sa Land Bank, five hundred to five thousand pesos, depende sa klase ng passbook account mo. Tapos babawasan ka niya ng two hundred pag, pag bumaba ka doon sa maintaining balance na yun.